Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa ating mga kababayan mahilig po sa mga six-digit lucky numbers na talaga namang nakakaakit yung mga pa-prize. Yung mga pa-prize dyan nila dyan, di ba? Abroad at Pilipinas, di ba? Nakakagigil. Naku po, sarap-sarap pong manalo, ano? Kaya sana po, isa man po sa atin ay swertehin ng jackpot ngayon pong Ber months para ang Pasko ay sumapit, tayong lahat ay magsiawit. Ganon. Kaya nakakatawa po. Kaya mga kalaki, tandaan niyo po ang mga lucky numbers po natin, ha. Pwede niyo pong alagaan to ng three days bago po natin palitan. Kaya po sa mga nagnanais po dyan na makatanggap at mga tips at mga idea, mga lucky numbers na mga tinatayaan nyo dyan, abay dito na po kayo tumutok dahil bibigyan po namin kayo. At syempre tandaan nyo ha, ang lucky numbers po natin, inuulit ko, libre po ito, walang po pa itong bayad. At ang private consultation po, yun po ang may membership fee at ito po ay walang pilitan. Kaya kung handa ka ba na talagang subukan ang aming private consultation, malay mo, dito ka swertehin, dito ka pala ring manalo, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Mamigay na po tayo ng mga kumpletong lucky numbers po na mga six digit na naglalakihan ng prize. Diyan po dito sa aming vlog. Kaya ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre, umpisahan po natin dyan sa pamimigay po ng mga five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-eight, number thirty-one, number twenty-three, number seventeen at number twenty. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number eight, number two, number five, number zero, number one, at number one. Ayan po ang six-digit zero to nine. At pero, ito na po ang six-digit one to twenty-nine. Ang six-digit one to twenty-nine ay number sixteen, number twelve, number twenty-one, number twenty-four, number twenty-five, at number eight. Ayan po mga kalaki, ha. At syempre po mga kalaki, ito na po ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-six, number two, number thirty-one, number twenty-eight, number seventeen, number thirty-six, at number ten. Ayan po mga kalaki. At syempre ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad mo ay number eighteen, number forty-one, number forty-three, number forty, number thirty, number thirty-six, number eleven, at number five. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang susunod po natin dyan, Ang ten-digit lucky numbers abroad kung saan talagang inaabangan din ito. Ito yung mga talagang laki ng price nito dahil Lotto Max yata ito, Power Max. So eto na po, ang ten-digit lucky numbers abroad mo ay number forty-seven, number sixty-two, number fifty-three, number thirty-eight, number nineteen, number twenty-six, number thirty-nine, number forty-seven, number fifty-four, at number sixty-eight. Ayan po mga kalaki, ang ten-digit lucky numbers abroad. Nakakalula naman yung ano nila. Nakakalula naman yung mga yung ganong lucky numbers sa sampu talagang tatayaan, ano? Grabe. At syempre po mga kalaki, eto na po bago po natin ibigay ang mga four-digit lucky numbers abroad. Syempre po, hello po sa inyo. Sa mga nais po dyan na makatanggap ng mga lucky numbers na everyday na gusto nyo na naka, gusto nyo talagang dumadaan sa F Y P nyo, i-follow nyo lang po kami, hanapin nyo po kami, Red Parunquin po sa Facebook na meron pong three hundred sixteen thousand followers, sa TikTok po four hundred fourteen thousand followers, at sa YouTube po sixteen thousand pa-, sixteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa legit na account po kayo mag-follow at mag-request ng mga lucky numbers. May second account po kami, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na meron ng fifty thousand followers. Ganon. Kakagigil ka. Ayan po, doon po kayo pwedeng legit na legit na mag-request at humingi ng lucky numbers. Pag nabasa ko yan, nagbabasa po ako ng comment, re-replyan na kita. Ibig sabihin, may code ka na at magkaibigan pa tayo. Okay mga kalaki ha. So ito na po, tandaan nyo ang mga lucky numbers namin. Libre, walang bayad. Sa mga magpapa-private consultation po, yan po ay may membership fee. At bago po kayo mag-member, dapat makausap nyo ako para legit na legit na ako talaga ang kausap mo. Ayan po mga kalaki. At syempre, wag po tayong mainggit kung sila po nanalo na, tayo ay hindi pa, wag po tayong maging mainggit. Makontento po tayo at maging masaya tayo sa kapalaran ng iba dahil may nakalaan para sa'yo. Ayan po, eto na po ang six-digit lucky numbers. Kung ah, aalagaan mo to ng mga three days, abay, mas maganda. Okay, eto na po ang six forty-two, number thirty, number five, number twenty-nine, number sixteen, number twenty-three, at number forty-one. Ayan po mga kalaki. At syempre ituloy na po natin ang six-digit six forty-five. Ang six forty-five mo ay number four, number eighteen, number twenty-seven, number forty, number thirty-three, at number twelve. Ayan po mga kalaki. At syempre ang six forty-nine, ang six forty-nine six-digit lucky numbers natin ay number twenty-six, number thirty-seven, number thirty-eight, number forty-two, number twenty-one, at number six. Ayan po mga kalaki. Syempre, ituloy na po natin ang six-digit lucky number six fifty-five.
Ang six-digit lucky numbers mo six fifty-five ay number three, number forty-one, number forty-seven, number fifty-two, number eighteen, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki. Siyempre, ang natitira na lang po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang six-digit lucky numbers mo na six fifty-eight ay number forty-three, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-one, number seventeen, at number forty-five. Ayan mga kalaki, kompleto na po ating mga digit lucky numbers po ngayong tanghalian. Takbo na sa suki yung outlet. Baka maabutan po kayo ng mga ulan-ulan at mainit na mainit na panahon. Ingat-ingat, bawal pong magkasakit. Okay, syempre ito na po ang shout-out time. Shout-out na po tayo sa pamilya, ano to? Pamilya, ah, Castillo. Ayan, sa pamilya Castillo po ng Kawit, Cavite. Uy, hindi pa ako nakarating dyan. Kawit, Cavite, maraming salamat po, maraming salamat po sa panonood nyo. At syempre, gusto ko lang pong batiin ang aking mga classmates sa Caregiver School. Batch fifty-six, I love you. Sana makagraduate na tayo at wala tayong maging problema. Okay? At syempre, kung ikaw gusto mo ma-flex at masabi ko sa aking vlog, comment lang po ng comment at share ng share ng video at heart ng heart po sa account namin na sinasabi ko sa inyo. At syempre, pag nagawa nyo yan, ipe-flex ko na kayo, magkaibigan pa tayo. So, good luck po mga kalaki. Ingat!